Tayo papaduk sa silong ni Kaka. Ayan o. Tanggalin natin yung feed pump niya kasi naghahalo yung krudo at saka asiti. Ayan mga idol. Ito yung babaklasin natin o. Ayan o. Yan, dito tayo sa silong kasi yan ang babaklasin natin. Ito. Yan, bomba niya. Kasi naghahalo yung krudo at saka asiti. Yan mga lodi. Isa pang tornilyo na hindi natin matanggal kasi medyo may kahirapan. So yun, mamaya mga lodi. Luwagan ko muna. Yun na lodi, tanggal na natin yung tornilyo na isa doon. Kaya balik na tayo sa taas. Doon naman natin babanatan. Ngayon oh lodi. Maraming balakid din sa tanggal dyan. Tingnan natin kung kaya natin tanggalin. Sunod ka naman. Parang kami ang susunod sa'yo. Ulo na lang kang maikat nito eh. Narigat pa lang. Makina pala nito mga lodi ko. 4D33. Kung nasilastikan pa to. Ayaw umatras. Sabihin natin.
Tamang-tama lang, oh. Talagang walang ibinigay na space. Nako. Sa baba pa rin ang lusot. Yata ito. Nagtiting naman ere. Ayaw talaga dito mga idol. Ayun. Meron pa dito. Nag-iisa pa lang. Doon ka na. Yan siya, oh. Yan. Baklas na natin. Yung oil seal, oh. Talagang tumigas. Yan yung ating mga papalitan mga lodi. Yan, tsaka filter kasi grabe yung filter, oh. Parang buhangin nasa loob. Kaya abangan natin yung may-ari kung pupunta.